Wala na bang kuan, lain.
Sabi ng nakakapanood, replay na lang, i-replay na lang yan.
Yo.
I-replay na lang yan, niluluto nyo yan.
Labi. Lami man na.
Ha?
Lami. Black.
Yan ang recipe ng pitos pulang bato.
Lo. Ikaw di tigluto di ay.
Ang ganda ng anong ito, ano? Ito, ito. Hindi siya magdikit sa ano. Hindi nadikit sa ano, ano. Ginisang sibuyas at bawang.
At mantika.
At mantika. <laughs> Siyempre, ginisa kayo ng mantika. Ilagay ang mantika. Ilagay ang bata. Ilagay na ang recipe. Uy, kumukulo-kulo oh.
Lo. Kulo na.
Another recipe.
Lo, grabe oh.
Kumukulo, kumukulo. Pakuluin ang pakuluin.
Kulo pa oh. Yan na, inlunod mo sa itlog.
Wala ng konting sabaw. Tama siguro yun, sabaw.
Saan ang itom?
Hmm?
Maitim.
Wala yan.
Mumbai de.
Lagay na ang itlog.
Itlog na it, itlog na may yellow.
Kilo. Haluin ang gamay.
Lo, grabe oh.
Kaya ang kumulo.
Bernes egg.
Kulo-kuloin gamay.
Sabado itlog.
Napurga namin sa sardinas at itlog.
Takpa na, oh.
Nako.
Tanaw. Lo, grabe kulo-kulo oh.
Hindi ko.
Di pa nakulo.
Kulo na.
Kulo na, haluin mo. Para yung ilalim niyan, natutong na yan.
Isa, isa.
Hmm, di na ano.
Yung ilalim lang yung naluto.
Maano pa, malapot pa yan.
Ay. Sarap niya kung ano ano.
Malunggay.
Papaya.
Sino tawag oh?
Ha?
Tawag cellphone mo.
Tawag? Saan?
May nagtawag ba?
Torta.
Maya, maya. May. Pa.
Ay, mag-align.
Lo, kulo-kulo pa oh. Ano gyud? Gina.
Sakay natin sa service, sakay natin sa ano.
Nag ano na nga, na, lagyan na nga ng steel deck.
Sakay na mo taxi.
Di ba nalagyan na ng steel deck?
Magtaksi mo ana. Asa man yung iko ana, kargan mo bit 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 mo nag jeep.
Oo, wala na.
May steel deck na yun ah.
Ah, meron na.
Oh, bakit i-align pa?
Meron na yung alay.
Hindi, may ano kasi. May inileksyon na huli.
Kanope. Ah, kanope.
Hmm, may inileksyon na huli dun.
Ah,
Lo. O, kain uli. Deal.
Kaya na. Uli.
Ang dami oh.
Kao na. Hmm. Lo. Lamia ana oy.